Pero salakyan, ante, hindi pwede.
May ano,
tricycle lang.
Oo, ato na nga ang bridge sa aton, single lang makaagi.
Ano to yan, anay, ang tapi. Hindi to yan, ano.
Ah, tapi lang to. Pero kaagi single.
Ah, oo. Kaya, pero tapi lang to, hindi ako.
Ayan guys, so may nagatabok na mga sasakyan. Hindi pwede sabay-sabay, isang tricycle lang. Tapos mag-stop. Oh, daming salubong.
Para mabalaan mo lang.
Ewan, wala. Wala man di gwardiya. <laughs> Mansig-stop sila, guys. Oh. Padaanin mo na yung salubong. Tapos stop sila dito. Ayan, oh, stop. Stop. Tapos ano, ayan. Duh.
Ara pa gid?
Oo.
Ha? O, lakad kamo to eh.
Kamo, kamo lang ka.
Ang bag ko to. Ayan guys, oh, may salubong pa na ano, sasakyan.
Hindi ko na malabot, ah. Hindi.
Ayan, may bala sa baba. Ayan. Oh, umuugaw. Hindi pwede salubong. Iisa lang ang makakadaan. Okay, larga na nito. Ito, larga na sila, guys. Oh. Ayan, hintayan. Ayan.
Okay, anay lang na to.